Yun, magandang umaga po sa lahat, mga idol. Ito po yung aking gagawin ngayon. Maglilinis ako ng pagtatamnan ng talbos ng kamote dahil araw ng Sabado. Ayan, umpisa ng paglilinis, mga idol. Ayan. Binilisan ko na lang para ano po, hindi mahabang oras ang mauubos. Ayan. Para naman maiba naman po yung ano natin ngayong araw, content para hindi po lagi kumakain. Kailangan din po nating maglinis at magtanim ng gulay para sa susunod na kailangan uli ng gulay, eh, may pagkukuhanan kahit na yan, talbos lang ng kamote, eh, napakalaking bagay po yan. Tapos dahil hindi na po kami masyadong nakakapunta doon sa may gasak namin, dito na lang po kami sa ano, sa gilid ng bahay ang uunahan naming lilinisin at para matamnan din ng gulay kasi wala na rin pong ganong ulan at saka para malinis na rin po sa paligid ng bahay para iwas lamok. Yan. Ano, ang bilis naman ng paggalaw ko dyan. O, di ba?
Yung talbos ng kamote. Yan, ang ililipat ko po dito sa may linilinis ko. Yan, oh. Po, konti na lang po yung natira ngayon. Ililipat ko po yan dito para dumami. Yun.
O, ayan na po. Nakahanda na yung aking itatanim na kinuha ko na doon. Tapos, siyempre, yung pagtatamnan, ayan din, nakahanda na. Ayan, oh. Kahit mga ilang tudling lang o ilang gurit, eh, malaking bagay na po yung pag natamnan ko na ito ng, ano, ng talbos ng kamote para sa susunod, pag dumami, marami po kaming pagkukuhanan ng may gugulay. Yun. Madali lang pong tumubo yan. Oh, ayan na nga po. Hindi ko na po pinakita yung bandang doon sa kabila. At dito ko na lang po kagad inano para at least mabilis. Yun. Oh, yan na, magtatanim na po. Sisimulang magtatanim na dyan. Ganyan lang po yung ginagawa po naming paraan ng pagtatanim. Ayan. Pinapabaon. Ganyan po ang usong pagtatanim po dito sa parte ng Zambales. Iba naman po yung paraan ng pagtatanim ng parteng Tarlac, Pampanga.
Ayos na. <laughs> Ay, salamat. O, ayan na, tapos na, mga idol. Yung lininisan ko na madamo, tapos natamnan ko na rin siya ng talbos ng kamote. Yan. Para naman sa susunod, meron pong pagkukuhanan. Ayan, di ba? Sa susunod, yung dun sa kabila naman. Tsaka dito, lilinisin ko rin yan. Okay, hanggang dito na lang po, mga idol. Abangan po sa susunod. Maraming salamat.